Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng matagpuan ang naaagnas na bangkay ng isang sesenta y sais anyos na lola sa loob ng banyo ng kanyang bahay sa bayan ng Peñaranda. Nadiskubre ang bangkay ng biktimang si Edita Bote nang puntahan ng mga pulis ang kanyang tahanan. Sa ulat, isang Eric John Matias ang nagsuspecha na may patay sa loob ng bahay ng biktima at tumawag sa istasyon ng pulisya. Lumabas sa autopsy at medical legal examination na myocardial infarction ang sanhi ng ikinamatay ng biktima. Samantala, sa bayan ng Pantabangan, isang bala ng kalibre kuwarenta y singko ang tumapos sa buhay ng isang empleyado ng First Gen Hydropower Electric Corporation nang barilin ito ng isang hindi nakilalang sospek. Patay sa pinangyarihan ng insidente sa loob mismo ng kanyang bahay ang biktimang si J R C Berial ng Barangay East Poblacion, Pantabangan, sanhi ng tinamong tama ng bala. Batay sa isinumiteng ulat ng Pantabangan Police Station, alas dose diyes ng hating gabi nang sapilitang pasukin ng hindi nakilalang lalaking armado ng kalibre kuwarenta y singko ang tahanan ng biktima. Sinipa ng sospek ang pintuan ng bahay ng biktima at pagpasok ay agad na binaril ang biktima. Na-recover ng SOCO sa crime scene ng isang basyo ng kalibre kuwarenta y singko at isang granada. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.